Konnichiwa, haufa! Oh, ano guys, kaya niyo yun? Ha, challenging, pero masayang magsalita in another language. At ngayong gabi, marami tayong maririnig na Japanese and Nigerian words dito sa pinakamasayang family game show sa buong mundo, ang Agostodo na ang saya, Agostodo pa ang papremyo ngayong buwan ng Agosto, kaya't simulan na natin ang masayang laban. Narito na ang unang team mula sa Land of the Rising Sun. Konnichiwa sa team of vloggers and comedians from Japan, Wasabi Warriors. Ang team captain nila ay isang content creator at G M A music artist na si Rio Nagatsuka. Welcome back, Rio!
Thank you very much po, Dingdong San. Long time no see.
Rio-san, nako.
Long time no see po talaga.
Long time no see.
Yes.
Rio, maaari mo bang uh, maipakilala ang iyong mga kasamahan sa Wasabi Warriors?
Okay, so first, ito po si Iwa. I think uh, you don't remember. Last year, I introduced him po as siya po yung first Japanese po na nagpa-circumcise dito sa Pilipinas.
Yes! Oo, nagpatuloy.
Yes.
At ngayon, siya'y tuli na.
Yes po.
Ah, tuli na.
Yes. And um, siya po yung...
<laughs>
Yes. And then, uh, kami po tatlo ay uh, band po, Sky Garden.
Yes.
So siya po yung drummer po natin.
Wow.
Drummer.
Wow.
Yes. And then pangalawa po, na siya po yung gumagawa ng mga kanta po namin.
Wow.
His name is Hero!
What's up, Hero?
Hero! Hey, Hero! Yeah. And then last but not least, um, our senpai. It means our brother, big brother. Uh, he's been living here for in the Philippines mga eight years na po. Siya po yung pinaka-famous Japanese comedian dito po sa Pilipinas, Yuki! Hindi ko ako three!
<laughs> Sem Senpai Yuki, Senpai, Senpai. Hi.
<laughs>
Pero alam nyo, si Rio po ay artista rin po sa G M A. Rio, sinama mo rin ba sila sa Pulang Araw?
Yes po, actually, um, nag-audition pa rin po. Still under audition.
Yeah.
Pero ako po, um, I'm the actor. I'm one actor. I'm a Japanese farmer po sa Pulang Araw. And I'm also a Japanese coach in Pulang Araw.
Yes.
So, tinuturo ko sila David Licauco, Sir Dennis ng Japanese po.
Yan.
Yuki is also uh, actor.
Yuki is also
Isa akong sundalo.
Sundalo po.
sundalo, isa ka sundalo doon.
Yes.
Yeah.
Hindi po kami matatalo ngayon. Yes. We have our own uh, strategy. Pag kung sino po yung nagkamali po na malaki, like big mistake, eto po, nagdala po kami ng wasabi. Yes, para may parusa.
Ah!
Yes.
Wow, gusto ko yan, gusto ko yan.
Uh, bawal. Yes.
Good luck, Wasabi Warriors. Good luck sa inyo.
Okay po, thank you very much.
Alam nyo, kung pagtatagalog po ang labanan, hindi kayo aatrasan ng apat na Nigerians. Kaya palakpakan natin ang The Black Panthers!
Ang kanilang team captain may more than seven million followers on social media, si Daniel Oke, na mas kilala bilang Tuge Zombie. Tuge, welcome back, brother.
Thank you, Dingdong.
How are you? How are you? Good?
Ito, buhay pa din.
Alive and kicking. Pare ko, sino-sino makakasama natin ngayon sa Black Panthers?
Yan. So ngayon, meron po ako mga kasama. Ito po si Prince. Yan, siya ay isang tatay.
Yeah.
Oh. Meron siyang Pilipino na anak.
Oh, wow.
Yan. At saka proud na proud siya. Yan.
Uh, ilan taon na ang anak na Pilipino?
Three years old.
Three years old. Wow, cute na cute sa baby.
Anong three years sa Tagalog?
Tatlo, tatlo, tatlo.
Tatlo, ah.
Yan, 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 yan.
<laughs> Tatlo, tatlo.
Tatlo. Tapos, uh, ito po si Prince. Yan ay isang kambal ni Prince.
Hey, Praise. Sabi ko na nga ba?
Kambal.
Kambal sila.
Opo, kambal po sila. Tapos, uh, mga itong dalawa po, taga Bicol po sila.
Taga Bicol, okay, okay.
Bicol, yarn. Tapos, ito yung pinaka-last. Yarn, uh, magaling magluto ng adobo.
Oh, adobong ano, manok o adobong baboy?
Yarn. Magaling magluto. Ano, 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 ano?
Aji, ano?
Adobong baboy.
Adobong baboy.
Baboy.
Bilang isang Pilipino, ako'y uh, natutuwa kapag salita kayo ng aming wika, ng aming wikang Tagalog, wikang Pilipino. At curious ako, ano ba ang uh, nakita nyo sa bansang Pilipinas at mahal na mahal nyo ito?
Adobo po.
Adobo. Ay, isa sa mga ano, uh, adobo.
Adobo. Una yan.
Yeah, una, pagkain.
Gusto ko yan. At saka bukod sa yan, gusto ko talaga yung mga buhay ng mga Pinoy kasi masayang tao sila at saka mabait sa puso.
May balak din ba kayo na maging Filipino citizens balang araw?
Ay, yarn! Ito na, Dingdong, kasi uh, magiging ten years na ako sa Pinas in next two years. So pagkatapos yan, gusto ko talaga maging uh, magkaroon ng Filipino citizenship.
Wow.
Yarn! Gusto ko maging Filipino.
Good luck, good luck. Sana, sana makuha mo yan very soon. Good luck.
Pwede, pwede.
Good luck para sa'yo. At good luck, Black Panthers, sa inyong laban.
Let's go!
The Warriors versus the Panthers. Siguradong matindi ang bakbakan, kaya ilabas nyo na ang inyong angas para makuha ang two hundred thousand pesos. Rio and Zambi, let's play Family Feud. Let's go. Good luck. Oh, oh. <laughs> Good luck, gentlemen. Here we go. Top six answers are on the board. Kapag sumasakit ang ulo mo, malamang ikaw ay kulang sa... Rio.
Kulang sa tubig.
Kulang sa tubig.
Tubig.
Alright. Ah! Zombie, pwede pa. Kapag sumasakit ang ulo mo, malamang ikaw ay kulang sa blank.
Kulang sa tulog.
Kulang sa tulog. Puyat na puyat dahil vlog ng vlog. <laughs> Nandiyan ba ang kulang sa tulog? Alright. Zombie, pass or play?
Play.
Alright, let's play round one. Let's go. Black Panthers, Prince. Kapag sumakit ang ulo mo, malamang ikaw ay kulang sa blank.
Medicine.
Kulang sa medicine o kulang sa gamot.
Gamot.
Kulang sa gamot. Survey says. Alright. Nice one, nice one. Praise. So, kapag sumasakit ang ulo mo, malamang ikaw ay kulang sa blank.
Pagkain.
Pagkain. Ano ang paborito mong pagkain, Pinoy?
Adobo.
Adobo. Lahat talaga adobo. I love, I love adobo too. Nandiyan ba pagkain? Aji. Kapag sumasakit ang ulo mo, malamang ikaw ay kulang sa blank.
Ikaw ay kulang sa pera.
Kapag namumroblema ka sa pera, imposible hindi sumakit ulo mo. Tama ka naman, Aji. Kulang sa pera. Pasok! Isa na lang. Zombie, kapag sumakit ang ulo mo, malamang ikaw ay kulang sa blank. Kulang sa? Ano kaya? Oh, wala na. Time's out. Prince, kapag sumasakit ang ulo mo, malamang ikaw ay kulang sa blank.
Inom.
Kulang sa inom. Inom ng alak ba? Oh.
Alak, alak.
Survey says, wala. Praise. Oh, Wasabi Warriors, huddle ha, Praise. Oh, pag sumakit ang ulo mo, malamang kulang ka sa blank.
Mahal.
Wow! Kulang sa pag-ibig. Hanep naman yon. Survey says, wala. Okay. Yuki, ano kaya? Pag sumakit mo ulo mo, malamang ikaw ay kulang sa?
Masakit ulo, di ba?
Yes.
Kulang sa ulo.
Sa? <laughs>
Kulang sa ulo. Kulang sa ulo.
Kulang sa ulo. <laughs>
Ulo. Ulo.
Hiro, kapag sumasakit ang ulo mo, malamang ikaw ay kulang sa?
Gulay.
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 Iwa, kapag sumakit ang ulo mo, malamang ikaw ay kulang saan, Iwa?
Dugo? Dahil low, low blood.
Rio, maniniwala ka ba kay Yuki?
Yes.
Kulang daw sa ulo, kulang sa gulay, o kulang sa dugo?
Ah, hindi. Kulang sa dugo.
Kulang sa dugo.
Low blood eh, low blood eh.
Nandyan ba ang dugo? <laughs> Naglabas agad ng angas ang Wasabi Warriors, meron silang eighty-eight points. Pero babawi tayo mamaya, Black Panthers, babawi tayo mamaya.